Ngayon ka-English ay ipapakita ko yung yung fish pond natin na pinagawa. Ayan siya. Ito yung bagong fish pond natin. Pinagawa ko ka-English para pag-ambakan ng mga alaga nating mga isda. Tapos yung alagang isda ko pala dito ka-English, may kwan po tayo, may guppy fish, tapos uh, may mga tetra, may mga goldfish, tapos uh, may mga kwan tayo, mga koi fish, uh, tapos uh, gurami yan, dwarf, dwarf, uh, dwarf gurami. Di lang ako pamilyar kasi sa mga ito yung mga lamos. <laughs> Taga English na ipakita natin eh. Oh, halo-halo ata ata. Ginawa ko to ka English para kuan. Nag may inter ay nag-interest pa akong magka mag mag-alaga ng isda para may pag pagkakitaan naman. Ito ka English yung kuan. Yung blue tetra. Ito naman ka English yung kuan, mas maliliit sa parang glutira. Pero maliliit lang siya. Hindi ko alam yung pangalan kasi andun sa conversation namin sa Facebook yung kuan. Kahapon ko lang kasi ito nakuha sa Marvel. Ayan. Balik naman natin. Tapos kukuha natin yung kuan. Papakita ko naman yung iba. Tapos ito naman yung isa. Hindi ko alam yung pangalan ng English nito. Kayo na lang yung magbahalang kuan. <laughs> Kasi bago pa lang ako dito. I am uh, surprising. Surprising because uh, this uh, cold fish, I don't know what happened to do. Tapos dito tayo sa kabila. Koi fish. Marami pang naiwan doon. Ito lang yung pinakita ko. Ayan siya. Koi fish po. Binili ko ng tag ten pesos ang isa. Kasi marami yung kinuha ko. Ayan. Maganda siya sa pang display. Ganda ka English oh. You look.
Tapos ito ka-English yung kwan natin. Yung goldfish. Ayan o. Ayan. Noon ka-English hindi talaga ako mahilig sa isda. Ayan. Nung nakakapag-alaga ako ng ilang peraso, ayun, na-interest ako kasi maganda yung demand sa isda. Maganda yung kita, ganun, kahit na maliit lang. Ito sa dito sa amin, probinsya, dapat dito hindi gaanong mahal yung bintahan mo. Kasi mangilan-ngilan dito yung kwan ka-English. Yung hindi kuripot. <laughs> Tapos ipakita ko naman ka-English yung kwan natin, yung mga gapis natin. Muli tapos gapi. Gapis na tinatawag. Dito ka-English, simulan tayo natin dito. Ito ka-English noon, matagal ko na itong nabili. Tapos may mga anak na din. Dito, oh, sobra sampu yung anak niya. Pero hindi ko alam sakto yung kwan ka-English yung pangalan ng gapi. May mga kwan kasi ito, may mga tawag. May mga mga may mga mga may mga may pangalan. Ayan. Sumama yung mga anak. Ito, hindi makita yung kwan niya. Ayun. Hindi makita yung ibang kasama niya. Ay, namatay pala kanina. Namatay yung lalaki. Ito ka-English, oh. Yan yung isa. Gapi. Yung kwan kanina, yung lalaki namatay. Pero hindi ko alam ito kung ano yung pangalan niya. Ito yung isa. Yung mga kwan na lang yung kunin natin, ipapakita ko yung mga yung mga malalaki. Ito lang yung pakita ko, yung isa. Ayan, muli. Mahirap mahuli. Ayan, oh. Muli. Tapos marami ring mga anak dito. Ito yung isang kwan natin ka-English, yung gapi. Ayan. Gapi. Tapos sa gabi ito, kung mailiw, ma, sa gabi, sa, kung kwan ka-English ma, mailawan mo, parang umiilaw yung balat, yung mga kaliskis. Maganda siya sa pangporma, sa pang kwan ka-English, sa pang aquarium. Ah, yan. Ito yung isa.
Ito ka-English yung isang kwan natin. Isang gapi natin na maganda yung kulay. Ma-kwan siya. Kumbaga makulay siya. Light blue yung kulay. Andun kasi yung mga kwan ka-English, yung mga pangalan doon sa conversation namin doon sa uh, Messenger. Eh, hindi ko <laughs> hindi ko pa alam, hindi ko pa kubisado lahat. Tapos dito din ka-English oh. Ayan, dito kulay yellow. Hindi ko na lang siguro ipakita kung isa-isa natin. Pakita ko lang mamaya yung kwan doon, yung isa na maganda. Ito ka-English yung color yellow. Yan siya. Tapos uh, nanganak na din. May mga anak. Sinama ko yung gapis na snakehead yung tawag. Nanganak din yung snakehead ko. Ayan. Tapos ito yung one natin ka-English oh. Balloon muli. Color orange. Ayan. Tapos may mga anak na din. Halos nag nanganak na lahat. Punta tayo sa kabila ka-English. Kabilang bangir. Ayan kuya, pakita natin yung magandang kwan doon. Ito ka-English yung isang kwan natin. Isang uh, magandang gapis natin. Hindi ko alam kung pangalan nito. Yan ka-English oh. May pula sa ulo. May pin, may pintok na pula sa ulo. Yun sa kanya side. Yan side. Maganda siya. Ito yung isang pinakamaganda sa akin ka-English na nabili ko. Ayan. Ito siya. Balik ko na. Yung ito ka-English, puros ko nito, puros babae. Yung lalaki kasi namatay na. Nabaguhan siguro sa klima. Ito naman yung isa. Mga rare. Dito ko linagay yung mga rare ka-English. Ito yung P-dirt. Ito yung P-dirt. Parang Parang watawat ng Pilipinas yung kwan ka-English, yung color niya. Ito ka-English, oh. Maliliit pa kasi, hindi pa masyadong makulay. Ayan. Makikita nyo. Feathered yung tawag nito ka-English. Feathered. Ito yung kakuha ko lang kahapon. Maliit pa. Ayan. Ito natin. Ito ka-English, oh, yung kwan natin, yung dwarf gurami. Oo. Ayan, bali apat. Nabili ko ito ka-English, uh, isang, isang daan. Kasi kwan, maliliit pa. Kulang pa sa laki. Ayan. Maganda, nagre-reflect din yung kwan ka-English pag mailawan mo yung kaliskis niya. Balik natin. Yan po yung kwan ka-English, yung kwan natin, lobster. Ito may mga itlog na ito ka-English. Ayan. Tapos dito yung marami. Ayan. Yung mga lobster na maliliit, dito ko na inilagay. Tapos yung mga kwan natin, yung mga gapis natin na chop-chop yung tawag, yung walang ano yun? Mga yung mga kwan ka-English, chop-chop, yung mga iba-ibang lahi na ito. Ito yung tinatawag na chop-chop. Minsan ito yung pinapakain nila sa mga kwan, sa mga arwana, yung mga malalaking isda na kumakain ng mga buhay na isda. Kung ka-English, kaya na-interest akong gumawa ng ay nag-alaga ng isda kasi magandang pagkakitaan, dagdag pagkakitaan po. Ayan. Kaya uh, nangolekta po ako ng mga isda na maliliit. Madali lang kasi itong alagaan. Kahit na hindi mo papakainin, uh, kakain ito ng mga lumot-lumot. Kaya <clears throat> nag-alaga, nag-alaga tayo. May tipagnanan na ni Sky?
Madipay ah, mabuteng met nga magmagna.
And the and the and the and the
Mabuteng pay laeng.
What?
Ngem makatakder met basitan.
and the and the water for the and the hole and the, and the water
Ay.
Ngem ipailot yo pay ulit.
for the
Ti ni kon pala ka English si Sky namin.
Ipaulit yo.
Pili-pilay.
Baka mapa paabot.
and the and the in the mouth and a, and a, and a big and a
Oh, kaman gawan ko.
Dito ako.
big a big shark here. You see?
See? See, the fish is uh, very maliit.
Do you see the big shark in the, in the tago?
Tago shark. There's a no shark. This agapi. A little bit fish only.
But To wish fish on me.
Like a molly, guppies, like a goldfish and a koi fish. It's like there.
No, and that stingray.
Yeah, of course, why?
On a queen and a stingray. Octopus.
Yeah?
Ladybug.
Yeah? Ladybug is not fish. Ladybug is not a mosquito. It's like a mosquito. A ladybug?
Or ladybug.
No. <laughs>
No, a stingray.
What?
A stingray.
Stingwell?
No, a big wheel.
Big whale, yes, is a fish.
A octopus.
At a fish? <laughs> Basta the fish na. Yes, is a fish.
Mm, yes, it's a big wheel.
Big whale. Wabalong pataaderan ta ni Sky. Pili-pili iso na ba? Pili-pili ay matagal. Man manong ako atin, Nay? Magkukuha ni Sky?
Ma,
Pili-pilay?
ma sobra makadominggon ah.
Makadomingo? Hindi ah. Hindi nagkasakit suna.
Di na sobra.
Ba nabayagan?
Yeah.
Wen, makadum dua ko namon.
Duwa.
Di na sobra pay.
At dito yung parang lumtag aja nga urat na. Uh, parang nag yan.
Wait,
Tapos marmariyak isuna sa kabila wala man. Dito sa kabila hindi. Malalim. Pero dito sa kabila ito. Ito ka English oh. Yan, nagparang nagbukol oh.
Meron pa bukol?
Oo, yun oh. Kaya pili-pili isuna aja nga nailisi ba? Nailisi. Ikunada kami ka English nagkuha na di napailot ko mo tinisunan. Kaso sabi ng manghihilot, kwan daw, nailigos, madinabantayan, nailigos isuna, ligos. Napikwa nga eh, uh, naipatublak, na Ilocano pa eh. Yan, kaya nagpili-pili isuna. Yan ka English siya oh. Oh. Pili-pili na medyo nabayago.
Awan pa ismagel na. Ke umpes meten.
A fish under the sea.
Kailangan adalang ti kuan ng basit.
What is this?
Ang galing maka, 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 makabula natin na iba.
It's a butterfly.
Nya nga pizza aja idi.
What is this? What is this on the sea?
Awan pay met ah.
Ha?
No, no. What is this?
Mga kwa. Pizza uno palagay ta
It's a...
Hmm.
No, no, what?
twenty,
No, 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 baby. What is this? And a butterfly and a house.
twenty-nine sa.
Hanggang ito lang ng ti video tayo. Hanggang asa muli po. Uh, <laughs> update ko kayo sa mga alaga nating mga isda. Yan, para kuan may pagkakakitaan po tayo. Yan. Salamat sa Panginoon. Hanggang dito na lang po yung video natin. New look, new <laughs> new days. Bye-bye.